Abet, paano po, ito, makita natin sa, sa background mo, ah, malawak-lawak, palaisdaan.
Oo. Palaisdaan.
O, paano po ito nagsimula?
Ay, ito, actually third generation na ako rito.
Ibig sabihin,
Third generation. Pangatlo na akong saling lahi dito.
oh, ito ay
Ibig sabihin, yung pagde-develop nito, yung during lolo ko pa.
lolo mo pa. Oo, so, mm,
Pero ganyan na actual. Ah, nag-umpisa siya na parang alagaan din ng iba-ibang klaseng hayop.
mm, mm,
Kasi dito nung panahon ng lolo ko, yung Tullahan River, sariwa pa.
mm, oo,
Hindi nila kailangan dito maglagay ng iba-ibang species. Pag binuksan mo yung prinsa,
oo, yung gate, Prinsa, oo,
kusang pumapasok yung similya.
oo.
And that was the time ng aking lolo.
Ah, mga, ibig sabihin, may mayroong hipon, bangus, oh, lahat.
Hipon, talangka, lahat ng klase. Basta yung tubig, yung isdang dagat, pumapasok din dito.
Oo, oo. Mhm.
Kasi ang tributary namin, Manila Bay, di ba?
Mm.
Kaya pagka nagpapasok ka ng high tide, pumapasok na lahat yung similya.
Mm. Oo.
Ngayon, eh, alam mo, dito na sila alagaan.
Tapos matatrap na dito sa loob, dito na sila lalaki. Oo.
Ayun. Yun ang time ng lolo ko.
Mhm.
Ngayon, ang time naman ng tatay ko. At siyempre, alam mo naman ang nagde-deteriorate yung ilog, wala na yung mga similya ngayon.
Mm.
Ang kailangan mo, yung fish pond, lalagyan mo na ng similya.
Mm. Ng oo.
Bibili ka na o kaya ganun, parang uh, ang sistema, hindi na yung natural na pumapasok.
Oo. Mhm.
Kumbaga sa kwan, uh, aalagaan mo, let's say bangus, yung hip, yung mga tilapia.
Oo. Mm.